Hi guys! Welcome! So mula nga po dito sa Litong Garden. Tingnan nyo guys tong painting. Sobrang ganda niya. So lalabas po tayo dito. Wine library ito. Hi guys! Meron dito silang small garden, sand pond. Yan sa loob. Tambayan. So yan yung Litong Garden. Diyan tayo nanggaling. At pupunta tayo ngayon sa palengke. Maglalakad tayo dito. Makikita natin yung market dito.
Dito sa Hong Kong, makikita natin na kung anong meron sa iba, meron din sa lugar mo. Kung anong meron sa barangay mo, dito meron din sa barangay mo. Iyan ang konsepto at scenery ng Hong Kong. So, hindi ka nalalayo sa lahat ng mga pangangailangan mo. At hindi mo na kailangan lumayo dahil pagbaba mo pa lang ng building, kung saan man yung lugar mo, makikita mo yung lahat ng gusto mo makita. Unless na gusto mo mamasyal sa ibang lugar. Itong tinuturo ko guys, dating Philippine product yan. Quezon Philippine product ang nagmamay-ari niya na inuupahan. So yung area na yan is puro Philippine shop, tapos may Indian shop. Siguro na demolish or pinaalis na sila at binili yung lugar na yan dun sa mismong nagmamay-ari. So kailangan talagang mag-move at no choice yun. Pasamantala, syempre pagkagaling natin ulit Litong Avenue ay kabila lang ito. So yun ang pagkakaiba kasi napakaganda ng tingnan yung lugar na pinuntahan natin. At ito na nga yung wet market sa kabila lang nito. Parang kumbaga nagpunta tayo sa Europa, tas bigla <laughs> tayong balik sa Asia. So ganun yung <laughs> nangyari. Ito yung outlook ng market dito sa Wan Chai. So katulad ng sabi ko sa inyo, walang pinagkaiba.
Mostly kasi palagi akong pumupunta dito before, but ngayon very seldom kasi yun nga, reason ko lang talaga is puntahan yung lantern decorations doon sa Litong Garden. So, balak ko na rin na daanan to kasi syempre marami tayong makikita dito mga much na nagagandahang mga lanterns na ginawa sa paper. At pag during gabi po kasi yan, bago mag Lantern Festival, yan, nasa garden po yan sila sa park. Tapos sinisindihan nila yung paper lanterns. Tapos nagwi-wish sila dyan. Yung iba naman sa tabing dagat at pinapalipad naman nila. So may kanya-kanyang area yung pag celebrate ng kanilang Mid-Autumn Festival. Sa ganitong lugar, mawiwili ka talaga kasi marami kang makikita. Yun nga lang, paghandaan mo na rin yung bulsa mo para kung sakali mang may gusto ka, may pera kang dudukutin sa bulsa. Ang hinahangaan ko lang sa bansang Hong Kong kasi malinis yung kapaligiran although may market. Siyempre, pagkatapos ng market niya, nililinis nila, binubusan ng tubig, ginagamitan talaga ng tubig para malinis sa kinabukasan habang sila ay mag-i-start muli. Marami ka rin makikita na mga decorations like ng mga souvenirs dito kumpara din sa Mongkok o Prince Edward. Napakadami. Especially ngayon siguro sa Mongkok, marami na rin mga decorations for Chinese Lantern Festival at mostly yung mga bulaklak din. Feeling ko kasi Mid-Autumn Festival, magwi-winter na. Pero yung feelings ko ha, <laughs> summer pa rin. Yun ang nararamdaman ko sa ngayon. Diba? Nakakatawa. Itong area na to guys, nung nabubuhay pa si yung employer ko, yung babae, yan, palagi akong bumibili ng mga bulaklak doon. Masarap bumili kapag marami talagang pera yung bulsa mo. Pero parang sa akin, nagsawa na rin ako sa ganitong pamimili kasi naisip ko lang na mas magandang mag-ipon ng pera kaysa mag-ipon ng mga gamit na katulad niyan, na like clothes, at marami tayo niyan. So, isipin na lang natin na yung pera natin iipunin natin sa may katuturan o may bagay para makita natin yung mga magaganda na maaaring maayos natin sa ating tahanan. So, yun na lang yung ginagawa natin. Kasi kung bibili ka naman ng mga clothes, ano lang yan, madali lang yan gawin, di ba? So, mas iisipin natin, lalo na tayo mga OFW na mas iisipin natin yung mag-save na lang tayo ng pera para meron tayong magagastos pagdating ng araw. Ito yung Thailand na vendors naman na shop. Sobrang mahal niyang mga Thailand, lalo na yung mga wild na vegetable nila, yung mga ampalaya, yung maliliit na talong. Pero masarap siya sa pinakbit. Pag winter, ganito pa rin ang posisyon. Walang pinagkaiba kasi hindi naman nag-i-snow dito, kaya ganito pa rin yung position talaga ng mga vendors dito. So, ito na yung wet market, guys. At sa dulo niyan, dyan na po tayo lalabas. At yan, mag-enjoy po kayo sa panunood.
Iskinita po to. Since na dumating ako before, very seldom po ako pumupunta dito para lang bumili dito sa wet market. So, papasok na tayo. Here. Tingnan natin. Yun, maraming ipong nagtalunan. Masarap sana yung mga isda kaso mga lang, madami yung nilagay na mahal dito ang bilihin. Oh, may atis sila. $40. May atis. You know, may atis, oh. Ito yung mga isda. Yan, mahal. Wow, may mangga. May mangga. Mangga. Ito yung lamang mga seafoods. Oh, my favorite shrimp. My favorite shrimp. Sobrang mahal. Ito yun, oh. It's my favorite shrimp.
$88. At dito sa side naman, ayan, may mga presyo na yung look at naman the tawag dito, bangos. Ano, salmon fish yata yan. May tulingan sila, grabe. Oh, hindi tulingan. Kala ko tulingan. At ito naman yung gulayan dito. Ayan. Meron silang maliliit na frozen shop. At ito yung Philippine shop. No, Chinese. Fruits and vegetable. Wow, sobrang mahal to. Sarap to.
大叔，你还记得他吗？
They have the dahon sili.
辣椒魚要賣15蚊。
Dahon sili.
呀，
<laughs> How much that? Huh? $10? Okay. Yeah, dahon sili, yeah. The only one.
Okay, $12. $12.
Not 10?
Not 10. 三個要 10。咁啊貴貴貴咗成。
OK 啦，冇問題啦，咁靚。
10? <laughs> I buy the chili, guys. Wait. Ito yung Philippine product, guys.
Thank you so much sa pagsama niyong muli sa akin at sa panonood ng ating videos. At hopefully na makita ko kayo muli sa susunod nating mga iba-vlog. At please don't forget to hit the notification bell at para lagi kayong updated sa ating mga susunod na video. So, maraming salamat sa pag-. God bless us all.